Okay, we're back. Parang walang sakit. <laughs> Meron tayong bagong tips for today. Natapos ko na yung third chemo ko. Medyo 2 days after, medyo nakarecover na. Anyway, marami po ako natututunan dito sa sakit ko. Kahit ang sakit nyo, cancer, o anuman, heart disease, stroke, napakahalaga talaga yung normal na process ng katawan natin gumagana.
Mhm.
Simpleng-simple lang. Kain, digestion, tae. Pagdumi, kailangan kung kaya nyo nga ma-regular kayo na araw-araw, every 2 days. Yan lang ang payo nung doktor ko sa akin dito. Sabi niya, I don't care, sabi nung Singapore doctor ko, I don't care how you remove your feces, your poop, you just poop it all. Itain mo daw lahat yan. Araw-araw, itai, itai, itain mo lahat yan. Kasi dapat malabas mo lahat yung tae. Kasi biro mo yung naiimbak na tae sa katawan natin. O baka maging cancer yun, didikit yun sa bituka, nakaipon dyan, namamaho, nabubulok, nasisira. Diba? So yun ang ginagawa. So paano gagawin natin? First, paggising sa umaga, titimbang muna. Kailangan alam mo yung timbang mo eh. Baka mamaya over ka na eh. Puro tae na. Or pwede ring manas. Kung manas pa mo, tubig din yun. So ginagawa ko, para makadumi, ito Doc Lisa, ito ba lulutuin natin? Maraming spinach. Gaano karami ba dapat?
Oo. Okey.
Kangkong.
Marami pong mga berdeng gulay na pwede nating kainin katulad ng kulitis, spinach sa English, water spinach, kangkong.
Ito.
Pwede din po ang repolyo, pechay.
Ito.
So, ito yung mga ma-fiber na mga gulay.
Marami dapat. Hindi pwede yung pa konti-konti.
Oo.
Siguro 2 tasa talaga.
Pagluto na ang kailangan niyo po, isang tasa.
Or more.
So, hindi yung ilang pirasong dahon lang. So, isang serving sa luto, isang tasa na po yun.
Oo.
So, isang tasa sa tanghali, isang tasa sa gabi.
So yan. Yung dumi ko kasi nung una, tigas talaga. Chemotherapy kasi pinapatigas ang dumi. Parang bato. Grabe. Parang nanganganak ako every time. Sugat-sugat ang puwet ko. Dugo-dugo. Talaga ang hirap. Ang hirap talagang magtotrombose pa yung almoranas mo. So talagang marami nito. Hindi lang yan. Yung kanin ko, pinalitan ko ng corn.
Mais.
Mas marami siyang fiber, mas nakakadumi.
Yes.
Para makadumi, dumi, dumi.
Nilagang mais, yun po yung ipalit ninyo sa inyong kanin.
Okay.
Or yung kanin, pwedeng lagyan ng mais. Pwede rin ho yun. Sa Korea, ganun ang gawa nila, lalo na sa mga students.
Yung iba nag-enema, pwede kung kaya niyo mag-enema. Oh, pero minsan masakit eh.
Labatiba, Tagalog.
Kung hindi kayo marunong, masusugat pa. O baka sa hindi marunong, mabutas pa yung bituka. Ito pa isa, prune juice. Isa.
Yes. So, marami pong brands ng prune juice sa ating supermarket.
Any brand.
Lahat po ng supermarket.
Prune.
Masarap po ito, lasang grapes. Kasi ang prune, pasas, kapatid ng grapes. Okay? So, yun po ang prune juice. Ang pag-inom ho ng prune juice, kalahating baso every day. So, hindi kung kailan lang kayo nagtitibi, doon lang iinom ng prune juice. Mas maganda po, gabi-gabi or kada tanghali, pwede niyong gawin half glass ng kung pure na prune juice. Pwede rin ho ito sa mga bata kasi usually ang mga babies, ang mga toddler, yung mga 2-year-old to 6 years old, laging matigas din ang dumi niyan. So, painumin niyo sila, sabihin niyo grape juice yon.
Sa bata, pwede rin pear juice eh. Pear ang nakita ko. Pero ito kasi depende sa'yo. Kung malambot na ang dumi mo, baka hindi mo na kailangan, gulay na lang. Pero ako kasi nakakimo eh.
Yes.
Pampatigas yung mga doxorubicin ko, cisplatin eh. So minsan, bukod sa gamot na iniinom ko pa, dinadagdagan ko konti. Kasi pag tumigas na siya, lumambot na eh. Eh ngayon, papunta na ulit siya sa matigas. So, inuunahan ko na.
Yes, pagdating naman po sa mga prutas, wala, paabot ng ating dragon fruit dyan. So, yung pong mga letter P na prutas, papaya, alam ko medyo mahal ang peras. So, yun po yung mga pwede natin.
Pears.
Papaya, peras, carrots, pwede din. At sabi ng doctor namin, maganda po ang dragon fruit. Yan. So, maraming dragon fruit sa atin. Maganda ho itong pangpalabas ng dumi sa mga nagtitibi o constipated.
Pero ang sabi nila, meron daw silang Singapore secret. Ito lang daw yung dragon fruit na effective. Yung yellow, ang labas, puti yung loob. Ewan ko kung makakahanap tayo. Pero alam ko yung ordinary dragon fruit natin, yung pula, yung puti, okay na rin naman.
Yes. Apo, yung puti sa loob, okay din.
Oo.
Pula sa loob, okay din. Kasi nabasa rin po sa mga studies, sa mga pag-aaral, 20 years ago, nakita na nila yung dragon fruit bagay po sa mga may cancer o dun sa mga may sakit.
So, piliin nyo lang na hanggang lumambot yung dumi, yung tamang-tamang malambot na lumalabas. Diba? Wag lang yung matigas na naiimbak. Kasi pag nalabas mo yan, napakaganda. Ito yung binibigay ng mga doctors pampalambot.
Lactulose, ang generic po.
Lactulose. <clears throat> Wala kami na-endorse, pero syempre hirap naman mag-explain eh. Diba? Kung naswertehan yung product, yun na nabanggit ko. Ang kilala yung Duphalac. Pero any product you want, pwede. So, pag inom nitong lactulose, It's around, ako binigay sa akin mataas eh. 15 ml isang kutsara 3 times a day nung una.
Adults po yun.
Adult eh.
Pero ito po, pwede rin to sa mga bata.
Pambata. Oh, nakasulat naman eh kung 1 teaspoon, kung ano man. Okay.
Okay, binibigyan. So ito din po, everyday iniinom.
Okay. Iniinom ko.
Hindi kung kailan lamang kayo nagtitibi o constipated.
Oo.
So pag ganun, hirap na ho kayo nun eh. So para hindi na tayo dumating sa sobrang tigas na pagdumi, maganda na piprevent natin. So ang prevention para sa constipation, ito pong lahat na sinabi natin. At syempre,
Hindi lang to constipation eh. Feeling ko malaki natanggal yung cancer ko dito eh. Kasi nga yung bukol kong cancer na malaki na nandito siya, naiipit niya yung bituka ko eh. Malaki siya, di ba? 16, 13 centimeter. Naipit niya yung bituka ko, hindi makagalaw. Kaya lahat ng dumi ko naiimbak. Kaya nga paglabas ng dumi ko, naku, sa mga may cancer patients, kapwa ko, iba yung amoy. Parang amoy cancer ang lumalabas eh. Kaya sabi talaga, ilabas mo lahat yan. Tsaka mula nung nalalabas ko na yung dumi ko, nawala na yung mga paninilaw ko. Gumanda na yung kulay. Kasi nalabas nga yung basura sa bahay. Sa bahay ng katawan natin. So, yan din yan. Okay? Siyempre, kailangan advice ng doktor nyo. Depende sa cancer nyo. General advice lang to. Tapos sa ihi, ganun din. Okay na tayo sa tae, di ba? Yung tubig kasi, depende sa kid.
water, pinaka-important.
Hindi rin eh. And I will explain. Dati pinapainom ko kayo 8 to 10 glasses of water. Ang problema, kung may sira naman kidneys nyo, magmamanas din kayo, hindi rin kaya. So, magagawa mo lang, kung may sakit ha, 8 to 10 glasses, pero may kasabay na gamot eh, na hindi nila magagawa on their own. May kasabay akong Lasix tsaka Aldactone eh. So, pag uminom ako ng tubig, meron akong pampaihi. Meron pa ako ininom na pampaihi para lumabas siya. So, pag nagmamanas kayo, eh, average water lang, 6 glasses, hindi rin pwede sobra dami. Pero yung pagdumi, yun lang po nabibigay natin tip. Yes, Doc Lisa.
Yes, pero dun po sa mga bata na makikita ng nanay, laging matigas ang dumi, para po hindi kayo magka-almoranas kasi napakaraming taong may almoranas.
Oo.
Huwag ho nating patigasin yung tae natin. So, kailangan laging malambot yon.
But,
So, bata pa lang inumpisa na. So, syempre, tamang dami ng tubig. So, yung mga kids, papainumin niyo ho palagi ng tubig. Tsaka yung mga normal people, yung mga nagtatrabaho, yung mga 20s, 30s, 40s, na pag nasa trabaho at opisina, nakakalimutan na nilang uminom ng tubig. So, dapat iinom tayo ng sapat na tubig para hindi na tumigas yung ating dumi at makaihi tayo palagi.
kaya sasabihin mo, Doc, last na lang kung ano nangyari sa'yo. Di ba, kinuwento ko sa inyo na Nasobrahan ako ng 22 pounds of water or tae, napuno ako ng katawan ko. Kasi nga, palaki ng palaki na yung bukol, paipit ng paipit, pakonti na lang pakonti ang nadudumi ko, pati ihi ko na pakonti na pakonti, naipon na na naipon eh. Diba? Sa ordinary tao, ihi, dumi, maganda. Kaya kung may sakit kayo, matanda na, dapat regular talaga yung pagdumi. Gawan nyo ng paraan. I think maginhawa, mas maliit ang tiyan, kahit may sakit kayo, mas hahaba ang buhay. Okay? Practical tips ha. Oh, parang sino ba may sakit dyan? Ewan ko sino may...
Yes, kasama fatty liver kasi may nagtanong.
Oo, kasama fatty liver.
Ito din ang diet ng fatty liver.
Pang may jaundice, pag na wala nang masama, dumi to eh. So, kailangan gawin nyo regular na mas malambot. Huwag naman nagtatae. Siguro once or twice a day maganda para at least malinis. Tapos, minsan nagpo-potassium tablet ako kasi baka bumagsak ang potassium kakadumi, kakaihi din eh, di ba? Ayaw natin low potassium. Kaya pwede ka rin magprutas, pero minsan potassium tablet eh. Oh, no choice tayo eh. Okay, so yun lang po, konting tips. Sana nakatulong to. Doc Lisa, final words?
Yes. So sa mga nanay na nag-aalaga ng mga anak, saka sa kanilang mga asawa, iwas sa pagtitibi, kailangan laging maganda yung pagdumi natin para hindi tayo magka-almoranas. Ito rin po ang gamot sa almoranas. Kasi lalabas ang almoranas kapag sobrang tigas ang tae natin. So para maiwasan yon, pati sa mga buntis, wag ho tayong, masakit ho kasi almoranas, nasusugat yung puwet natin, dumudugo. So iwasan na natin na dumugo pa yung puwet natin. So maganda, pinalambot na natin yung dumi natin.
Tsaka sa pagdumi, may technique ako, yung dahan-dahan lang yung labas. Huwag yung matigas na matigas, ipipilit mo na isang bagsak.
Iiri mo.
Huwag niyo subukan gano'n. Kaya matigas siya. Yung pipilit mo, iure, iire, bahala na anong mangyari. Mawawarak eh. Kung ito yung mawawarak siya. Hayaan mo lang siyang masakit. Hayaan mo siyang dahan-dahan magpunit. Dahan-dahan lang. Tapos minsan relax mo muna, pahinga ka. Unti-unti lang. Unti-unti lang. Di bali siya mapunit, pero unti-unti lang. Para maliit lang yung hiwa. Kasi pag binigla mo, dati nagalit na ako nun eh. Pag binigla mo, dudugo kasi talaga eh. Bubuhos ang dugo, delikado. Baka mapunit yung muscle. So, konting tiis, parang nanganganak din. Unti-unti, pag lumambot na ang dumi, medyo luluwag na yung konti. Okay? Sana po nakatulong. God bless po. Thank you, thank you. God bless you. Sino-sino daw may sakit? Ano lang to? Style lang to. Walang buhok. Eh, di ba?